Radyo, Abante sa balita at serbisyo. Lunes hanggang Biyernes, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga. Aaksyonan, aaksyonan ang inyong mga hinaing. Bibigyang linaw anumang katanungan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Aabante, aabante sa pagbibigay balita, impormasyon at solusyon sa anumang isyu. Aksyon, aksyon, Abante, Abante. Serbisyo publiko at balitaan pinag-isa. Kasama ang magkasangga, Robert Tan, Robert Tan at Doland Castro, Doland Castro sa Aksyon Abante. Dito sa bagong one four nine four D W A R Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo. Sa bawat simula ng araw, bagong pag-asa. Sa bawat bukang liwayway, bagong putok ng balita. Aabante ang buhay, sulong at huwag pahuli. Abante na! Abante na! Pilipinas! Pilipinas! Kasama sina Ronnie Ramos, Ronnie Ramos at Raymond Tinaza. Raymond Tinaza. Balita, impormasyon at balitaktakan. Abante na! Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas kwatro hanggang alas sais ng umaga. Dito sa bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Martes po ng pananghalian, welcome sa Lusob Probinsya. Pagkatapos ng balitaan sa Abante Radyo Balita Pananghalian kanina, e entrada naman tayo ngayon sa mga probinsya.
Probinsya Headline.
Unahin po natin ang mga headlines. Local nine one one Emergency Hotline binuksan sa Aroroy, Masbate.
Probinsya Headline.
Buti pa sila may local nine one one, oh. P N P Calabarzon titiyakin ang kapayapaan sa halalan twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Peaceful daw ho talaga ngayon pa lang. Yan ang commitment nila sa P N P Calabarzon. Samantala, mas pinabilis na pagsasayos po ng mga kalsada dyan naman sa Quezon. Kahapon lang may report dyan si Nilo Del Carmen ay tiniyak po ng D P W H.
Probinsya Headlines.
Limang foreign tourist na rescue sa laot ng Culion sa Palawan. Lima pong pasaway are <laughs> na rescue. Buti naman. O, eh, ba't nga ba nangyari at nawala at napunta kung saan ha? Ah, sa Culion, Palawan. Mamaya makibalita tayo sa detalye niyan. Yan ang mga headlines sa Lusob Probinsya Today. Petsa A four na pala, Mang Teban. Oh, ah, Feb four na tayo kagad sa buwan ng Pebrero. Hanggang anong araw ba ang Pebrero? twenty-eight o twenty-nine? Ah, twenty-eight. Yung may birthday ng twenty-nine, pass muna.
Happy birthday!
Yan po ang mga headlines, detalye sa kabuuan ng Lusob Probinsya Today. Patuloy kayong tumutok sa lahat po ng SOCMED ng Abante Radyo. At siyempre sa transistor po ninyo, fourteen ninety-four.
Abante Radyo Live Report.
Ang panahon ay makulimlim, umaambon, umuulan, di ho kainitan today. Kaya't uh, ingat lang ho, pabago-bago ang panahon. At siyempre alam naman natin na ang katawan natin minsan pag hindi masyado nakapag-adjust, trangkaso ang dating. Ingatan po ang kalusugan ho, mga kalusob. Tampok syudad na tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Letter M pa rin ho tayo sa pagbibigay pugay sa nasa one hundred thirty-eight na syudad sa buong Pilipinas. Ngayon ay punta tayo sa magandang puntahan to, Malaybalay City.
Excellent!
Capital City po ito ng Bukidnon, mga kaabante. Ang Malaybalay, matatagpuan sa rehiyon ng Northern Mindanao. Ang probinsyang sumasakop sa kanya ay Bukidnon at marami po ang barangay na pinangangasiwa ng Malaybalay City. Nasa forty-six lang naman.
Excellent!
Although maliliit lang ang barangay minsan sa probinsya. Ang mayor ng Malaybalay City ay wala iba kundi si J. Warren Pabillaran. Si Mayor Pabillaran.
Ang kanya pong Vice Mayor ay si Vice Mayor Estelito Marabe. At siyempre, ang sinasalita nila dyan sa Malaybalay ay Cebuano at saka Binukid. May tawag siya dyan, Binukid. Malaybalay City sa Bukidnon.
Amok. Syudad. Syudad.
Alas dose kuwarenta y dos. Naka-standby na rin po ang mga provincial reporters ng iyong D W A R Abante Radyo sa buong Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ha? Standby Romy Luzares at iba pang mga kasama natin at kaabante sa probinsya. Huwag niyo pong kalimutan ang patuloy na pagtangkilik din mga kaabante sa Abante. Ito po yung tabloid, ha? Ah, ng Abante na magta thirty-eight years old na. Hindi, no? Kaka thirty-six lang kahapon na Abante Tonight, yung kapatid naman po niya. Ha? Sampung piso lang yan. Kayang-kaya po ninyo para busog. Uh, siksik, liglig at umaapaw ang inyong impormasyon everyday.
Abante Radyo Live Report.
Huwag na nating patagalin. Naghihintay na yung mga fans ni Romy. Bueno, mano pong report today, turistang bumisita. Ito na yung sinasabi natin kanina. Ay, ay iba pa pala ito. Bilang lang to ng turista. Yung sinasabi ko sa headlines, yung limang pasaway na nawala. At buti naman na sagip sa laot ng Culion, ha? Turistang bumisita po sa bahagi ng probinsya ng Palawan noong twenty twenty-four last year ay umabot sa mahigit sa one point seven million. Mataas gaya o mababa? Mabante po sa balita, Abante reporter Romy Lozares.
Lusob Report. Report.
Romy, happy Tuesday!
Happy Tuesday.
Ano, mababa, mataas tong one point seven million?
Mataas na sabi ng Provincial Tourism Office.
Uy, mat- mataas.
Mataas, oo.
Congratulations.
Ano, oo, magandang ano 'to kasi pandemic talagang pataas ng pataas yung, ah, tourist arrival sa Palawan.
Oo. Ay, yun naman talaga ang goal natin, di ba? Oo.
Mm, yun. At, ah, umabot nga sa halos sa, sa kabuuan ay one point, ah, million o one million seven hundred ninety-one thousand nine hundred eighty turista ang naitalang bumisita sa probinsya ng Palawan mula January hanggang December ng taong twenty twenty-four. Sa datos ng Provincial Tourism Promotion and Development Office, ang bilang ay mas mataas ng seven point seven eight percent growth rate kung ikukumpara sa naitalang tourist arrivals noong taong twenty twenty-three. Sa mahigit one point seven million, umabot sa nine hundred sixty-nine thousand twenty-five ang bilang ng mga local tourista at eight hundred twenty-three thousand nine hundred fifty-five naman ay mga foreign tourist. Ngayong taon, inaasahan ng Palawan Provincial Tourism Office na mahihigitan ang bilang ng tourist arrival dahil sa unang buwan pa lang ng, ah, taon ngayong twenty twenty, January ay dagsa na ang mga turista sa bahagi ng norte ng lalawigan ng Palawan.
Taon, oo. Mm. Pag sinabing Norte, Romy, ano-ano yung mga lugar nito? Ito yung uh, mga katulad ng
Katulad ng bayan ng Roxas, Palawan, Taytay, oo, andyan na yung, ah, El Nido, San San Vicente, Coron, yan.
Roxas, okay. Mm, kaya pala. Oo.
Sila yung mga nasa area, yung Linapacan, yung kung matatandaan mo last year, yung napakagandang beaches na ipinakita natin na nag-number one.
Mm.
Oo, yung napakapino yon.
Correct.
So, andun sila sa norte, nag-ipon-ipon yung may karamihan.
North side pala yan, oh.
Pero sa bahagi ng south, mayroon namang isa, yung Onok Island, na unti-unti na rin binibisita na napakagandang, ah, ah, isla rin na maliit lang siya pero napakaganda ng dagat at ng buhangin doon sa area.
Mm-hmm. Oo. Yung Culion, saan yun banda?
Ah, yung Culion, katabi siya ng Coron. Culion, Coron, magkaka, uh, north side din siya.
Ah, okay. So, side, north side din siya.
Mm.
Oo, kaya ko natanong dahil doon sa isa sa mga headline natin kanina, Romy, may uh, nawawalang limang turistang uh, banyaga nga at boat captain na sakay ng bangka na doon sa may Culion. Pero na-rescue naman na yung latest.
Oo, oo, na-rescue sila ng hapon kasi umaga na, na sila umalis, tapos hindi na makita nung mga bandang tanghali.
Nawala. Oo.
Kasi yung signal, hindi mo talaga pwedeng asahan na mayroon oo, kaya, ah, hanap sila ng ano, kaya nung makakita ng signal bago nakakontak ka sa Coast Guard at bago sila na-rescue.
Sa bagay. Bibigay. Uh, buti mabilis din yung Coast Guard na dyan sa inyo sa Palawan, ano?
Kailangan nilang i-monitor kasi yung mga bangkang nagsasakay ng turista para masiguro yung kaligtasan.
Oo. Correct. Uh, sige, at uh, talagang yung summer, paparating na, Romy, pinaghahandaan namin ni na John dito, ni na Ogie, yung uh, pang two-piece man lang namin. Saka na yung pang-eroplano.
<laughs> Oo, pwede, pwede.
<laughs> uh, pang two-piece muna.
Pwede. Oo, two weeks muna para pag may eroplano na, may two-piece na.
Uh, oo, at least may pang two-piece na bago yung, ano, yung airfare. Thank you so much, Romy. Ingat dyan, ha. Thank you.
Thank you. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo. Ito balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Yung two-piece po, Aling Pepang, wag naman kayo masyadong advance mag-isip. Ha? Uh, ano lang yun, t-shirt saka short. Opo. Ano, conservative kaya ho kami. Ha? <laughs> Kakatuwa din si uh, Aling Pepang eh. Ha?
Yung lola ko na paboritong batiin lagi natin. Ngayon, ito pong uh, balita sa Palawan, dagdagan ko lang, standby Nilo.
Probinsya Headlines.
Eh, napag-usapan na rin naman namin partly ni Romy na paulat nga nawawala yung lima na turista at pati yung kapitan ng bangka na sinakyan po nila. Uh, M B Pirate Divers. M B C A Pirate Divers ang pangalan ng bangka. Eh, siyempre, uh, nagsagawa po ng search and rescue operation. Umaga na wala, hapon nakita. Yun pala nangyari, ito na, nagkaroon ng engine trouble. Ah, naranasan nyo na bang nasa laot kayo tapos biglang tumigil? Ah, nawala yung uh, tunog ng makina. Ah, ito na. Eh, napadpad daw sila sa laot ng Culion, Palawan. Mabuti na lang may signal eventually na rescue. Kaya talagang kasama yung risk sa pagbabakasyon magkaminsan ano po.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y otso ang oras. Buhat sa radyo natin, Abante Radyo Palawan. Punta naman tayo sa bahagi po ng Calabarzon. Ito ay yung pinabilis na pagsasaayos sa mga kalsada sa Quezon, tiniyak ng D P W H. Umaabante sa balita, Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Nilo, afternoon.
Yes, uh, eto na, Kabanting Buddy, at para sa mas mabilis na rehabilitasyon ng mga kalsada sa Quezon, personal na bumisita si Project uh, Engineer Roland John Bongat ng D P W H Region four A Calabarzon sa tanggapan ni Governor Helen Tan nitong Lunes. Sa nasabing pulong, natalakay ang mga ongoing road project mula sa Barangay Malicboy sa Pagbilao hanggang sa bayan ng Calauag. Ayon kay Engineer Bongat, nagsimula na ang mga road reblocking sa ilang bahagi habang patuloy naman ang temporary asphalt patching sa mga matinding sira upang mapanatili ang magandang daloy ng trapiko. Nilinaw din ni Engineer Bongat na ang pagsasaayos ng mga kalsada ay isinagawa ng uh, paunti-unti depende sa pondo. May ilang pang bahagi na hindi pa nabibigyan ng alokasyon, ngunit tiniyak nilang gagawin ito ng gagawin ito ng paraan upang mapabilis ang aksyon. Matatandaan na una nang nanawagan ang Diocese ng Gumaca kasama ang mga pari at iba pang mga religious group para sa agarang pagsasaayos ng lansangan sa lalawigan. At uh, maging itong si Quezon Governor Helen Tan ay sumama na rin sa pananawagan sa pagsasaayos nitong mga pangunahing lansangan dito sa Quezon upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at ng mga biyahero.
Nilo, mabilis pala naman sila, Nilo, na tumugon, na-monitor kaagad ito or paano?
Ako,
May nakarating sa kanilang report tungkol dito sa mga dispalinghadong kalsada. Paano nangyari? Ba't mabilis? Kahapon lang na-report mo, may update na ngayon na magandang ganyan.
Eh, araw-araw na kasi uh, nasa social media itong uh, itong uh, mga sirang kalsada dito sa lalawigan ng Quezon at uh, dahil dyan eh nag-alma uh, na rin itong si <laughs> Governor Helen Tan at uh, at uh, kinastigo itong mga taga D P W H at uh, sinasabing uh, baka naman sakali na matutulungan sila dito sa problemang ito na matagal nang pinoproblema nga nitong mga lalawigan ng Quezon.
Oo. Kaya nga, di ba? Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Uh, meron bang date na binanggit? Hindi ko napakinggan sa report mo. Kung kailan sisimulan?
Uh, sa ngayon meron ng mga ongoing na yung ibang mga uh, asphalt, uh, uh, itong mga road uh, reblocking at saka itong mga asphalt overlaying.
Reblocking. Asphalting. Oo.
Pero hanggang doon lang at siguro yung mga major repair, eh, katulad nga ng nasabi ng uh, mga opisyal ng D P W H, wala pang sapat na pondo para doon sa mga major uh, repair, yung uh, pagba, pag, uh, pagpapalit talaga nitong mga sirang uh, mga sirang uh, semento, babaklasin at bago sisementohan ng panibago.
Mm. Mm.
Ang, ang uh, tanging nagagawa nila ngayon ay pagpapatse o itong paglalapat ng uh, paglalagay muli ng aspalto dito sa mga sirang bahagi ng kalsada.
Mhm. Oo. So sa mga driver, galingan pa rin yung pag-iwas.
Yes, at uh, ang uh, hinahanap dito <laughs> ni uh, ng ating mga kababayan dito sa Quezon at maging nitong uh, mga opisyal ng lalawigan, eh, yung permanente na solusyon para dito sa uh, alam mo kasi uh, kaabante nga body, uh, nasa anim na pung uh, kilometro ang uh, nasasakop ng lalawigan ng Quezon dito sa Maharlika Highway.
Mm. Mm. Oo. Mm. Mm.
Pero seventy percent dito ayon kay Governor Tan, kaya nga ito nagwala na sa social media at sa uh, kanyang uh, pananawagan sa D P W H, eh, seventy percent ng uh, sakop ng Quezon eh talagang uh, malala ang kondisyon.
Oo. Oo. Kaya nga, buti na lang.
Yon.
So at least, mm, ah, makaka-affect.
At yun siguro yung nakarating na. Uh, uh, at ito kasing uh, Mister nitong si Governor, ito kasing Mister Governor Tan, ito yung Regional Director din ng D P W H, kaso nasa Region one.
Mm. I see. Okay, Nilo, salamat. At least may development dyan sa sinusubaybayan mo rin na istorya sa bahagi ng Quezon. Ha? Thank you.
Yes, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Nilo Del Carmen, buhat sa Abante Radyo Calabarzon, mga suki at mga tagapakinig ng Lusob Probinsya. Stand by, Abant, Kaabanteng Edwin, ha? Dakuan ko lang yung mga probinsya headlines ng Abante Tonite News ngayon.
Ups! Sapa!
Probinsya Headlines.
Ayun pong Feb uh, five, uh, Feb four, mga kaabante, ito ang mga headlines ng probinsya. Uh, ito po yung mababasa nyo sa Abante Tonight, ha? Bili lang kayo ng Abante Tonight everyday. Ulo ng kinatay na Kristo sa sabong bumulaga. Report po yan ni Edwin Gadya. Ah, ah, mapapakinggan nyo rin si Edwin mamaya sa iba pang bagong balita. Bagets dinos por dos sa bar, uh, Tigok. Edith Isidro naman ang may detalye niyan.
Probinsya Headlines.
Lola sinaksak ng akyat bahay. Sama nyo dyan si John Mendoza.
Probinsya Headlines.
Ito, babaeng motocross rider, dedo sa ensayo. Report ni Romy Luzares.
Probinsya
At Kelo Tinigok habang chumichibog. Report naman ni Jancy Makahilas. Oy, speaking of Jancy, welcome to Abante Radyo Family, ha? Uh, long time no see.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y kwatro. Pulis at militar po mga kaabante magbabantay sa twenty twenty-five midterm election. Abay, dineploy na po sa Masbate. Umaabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadya.
Lusob Report.
Abanting Edwin, go!
Report.
Buddy, uh, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Dineploy na nga po ang mga miyembro nitong pulisya at militar sa pagbabao na magbabantay sa seguridad ng twenty twenty-five midterm election sa Masbate. Ang send-off ceremony ng mga ito ay pinangunahan ni Attorney Alberto T. Cañares the third, Provincial Election Supervisor at mga opisyal at kinatawan ng Philippine National Police Provincial Office, Armed Forces of the Philippines at lokal na COMELEC. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Masbate P N P Provincial Director Colonel Jefferson Araujo ang kahandaan ng P N P Masbate sa pagpapanatili ng kaayusan sa panahon ng halalan. Samantala, ipinaalala naman ng COMELEC ang mahigpit na pagpapatupad ng mga patakaran sa halalan kabilang ang gun ban, checkpoint operations at iba pang election-related security measures. Ako si Edwin Gad- Gadya ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Gadya, Abante Radyo Masbate.
Lusob Report.
Sa iba pang balita po sa probinsya, dyan sa Bohol naman ho, mga suki, sinuspindi ni Bohol Governor Aris Aumentado ang uh, lahat po ng whale shark activities sa probinsya.
Probinsya Headlines.
Sa isang executive order, pinirmahan ni Aumentado ang isang mandato sa pagpapatigil na may illegal pong aktibidad para masilayan nyo yung mga butanding. Ito'y matapos na mapag-alaman ng ilang mga tour operator sa bayan ng Lila, Albuquerque at sa Dauis ang uh, ano ba nangyari? Nagpapakain po sa mga butanding para lumapit sa mga turista. Eh ang pagpapakain po sa mga butanding, at iba pang sea animals doon ay wala pang kaukulang permit at lalo't higit mahigpit na ipinagbabawal. Ha? Yun po ang problema eh. Nangangamba rin sila na baka makaapekto sa turismo ng probinsya ang aktibidad at masira ang quality ng tubig. At saka yung mga butanding din ho. Baka sila eh may makain na hindi po uh, karapat-dapat, eh, malagay din sa alanganin naman. Kawawa sila ha. Uh, yan ang magandang aksyon ni Bohol Governor Aris Aumentado.
Abante Radyo Live Report.
fifty-sixth Infantry Battalion may pagtulungan sa D N R eleven sa pangalaga po ng kalikasan. Mabante sa balita, ito mahilig din to sa nature, eh, si Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, makulimlim, maambon, umuulan na tanghali sa iyo para Manila.
Limlim. Yes, mainit nga araw mula dito.
Baligtad dyan, opo.
Oo, dito sa Davao.
<laughs> Oh, dito malamig.
Oo, tama po kayo. <chuckles> Eh, o- ah, mainit po dito.
Oh, sabi ng Pag-asa, bukas daw at sa, sa isang araw, mas lalong lalamig dito sa amin sa Luzon.
Oo, masarap pa hindi. Nako.
Opo.
Oo, sana all.
Sana all. Buti na lang, meron kaming kayakap dito, Ma'am Edith. Ikaw ba?
<laughs> O, ayun, yun ang yun ang wala.
Meron na rin? Uy. Ay, nakasayang na.
<chuckles> Yun ang malungkot.
Sige. Ah.
Na, ah, sige, lumagda sa kasunduan ang ah, Philippine Army fifty-sixth Infantry Battalion at saka seventh Infantry Division, Kabady, at ang Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources Office ng New Corella, Davao del Norte, na ito ay ginanap ng isang signing ceremony ng Memorandum of Partnership Agreement ng New Corella, Davao del Norte.
<laughs>
Layunin ng partnership sa palakasin ang mga pagsisikap sa pangalaga ng kapaligiran at pag-unlad sa komunidad sa Talaingod, Davao del Norte. Salig ng M O P A na magtulungan para sa reforestation, particular na sa pamamagitan ng pagtanim ng puno at uh, pagtatanim ng uh, kawayan, pagpanumbalik ng ecosystem at pagpapabuti ng lokal na biodiversity, at ito na ang uh, mapamanatiling uh, kabuhayan para sa mga lokal na komunidad. Sa pakikipagtulungan nito na nagmarka ng isang uh, makabuluhang hakbang sa pagtiyak at uh, mapanatili ang pag-unlad ng Talaingod, Davao del Norte sa pamamagitan ng uh, luntian at malusog na kinabukasan para sa mga tao at kapaligiran nito sa Davao del Norte. Mula Davao, Edith Isidro ng Lusob Probinsya ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Live Report.
Happy birthday today, February four. Sa may mga birthday po, four ng Pebrero. Uh, padala ho kayo ng pansit sa mahal niyo sa buhay, ha? Uh, George Vincent Feria, happy birthday. Hana Neil Estacio, happy birthday. Jen, Jen Blanca Flor, Cristel Hakala, Harvick Hamili, happy birthday. Jobiel Mariano, happy birthday. Siyempre, yung mga kaibigan natin, kilala natin mismo, si Levi Maligon, happy birthday, Levi. Noel Talakay, kamusta na Noel? Happy birthday. At siyempre si kaibigan Don Bagatsing, happy birthday bro Don Bagatsing. At si Henry Herdilio, happy birthday, ha? May you have many more blessings to come every second of your life. Ako Bicol, Serbisyo Publiko, susunod po siya ng saglit. Ang uh, pinag-ibayo pang paglilingkod uh, serbisyo nila para po sa mas marami nangangailangan ng tulong medikal. Oo, at iba pang bagay-bagay. Kasama ang mga gwapito na si uh, Pau uh, Spirito, si Paulo. At siyempre si uh, Alvin Martinez. Susunod siya ng saglit po ngayon Tuesday. At salamat po na marami. Ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po ng buong puwersa natin sa Lusob Probinsya, mabuhay Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante.